Yun, isang magandang magandang araw sa inyo mga kabuntot. At yan, tayo magbabike muna ngayon. Maghahabol tayo sa oras. Pareho po. Yun mga kabuntot, nandito na tayo sa Barangay Lucban. Lucban, Balayan. Yun guys, bali nandito nga pala tayo sa ano, Patugo. Pero pupunta natin Barangay Sucol. Bali pupuntahan natin yung ano, pinagmamalaking lomi ng Barangay Sucol. Talaga naman daw, pero totoo, natikman ko na talaga, talagang masarap. Yun guys, bali nandito nga pala tayo sa dulong Sucol mga kabuntot. Kaya may napagtanungan tayo. Dito pala yung daan. Ngayon lang ako dadaan dito. Bali ito dulo na. Bali part na rin to ng dulo ng Patugo. Yun guys, bali ito yung nadaanan natin papasok. Yan, palusong. Palusong yung daan. Pero sabi din, may parang buhat din ng bike dito. Hindi ko lang sigurado. Meron tayong shades na madadaanan. Kakaliwa daw tayo sa shades. Putik yung daan. Hindi ako makatuon. Ang sakit ng rayuma ko. Okay, mamaya na lang guys. Bye bye. Ano ko na lang sa'yo, yung lilikuan. Yun mga kabuntot, bali nandito na tayo sa ano, shades. Yan, kakaliwaan daw natin to. Siguro dito ang pasok. Tayo sa loob. Pasok tayo. Maraming salamat po. May daan daw dito kaso daan bike, daan tao lang talaga. Bundok na to guys. Yan. Bali <laughs> hindi natin alam. Boss, saan yung daan papuntang Sucol? Ito po, sa kabila. Ayan po. Oo. Yan, makiraan po ah.
Buhatin nyo na
Opo. Salamat po. Yan guys, bali bundok. Ah, sige po. Thank you po. Ang dami natin matatanungan bago tayo makarating. Hello guys.
Ito eh, yung malaking aso.
Bundok talaga. Ito tayo. Tapos makaganda ng piggery. Yan, bali tinuro nito ito yung daan dito sa may ano, sa may parting Sucol. Bali nasa Sucol na tayo, bali. <laughs> Ito yung dadaanan natin, bundok. Yan. Masakit pa yung rayuma ko pero sige. Tara, tutoy, salamat. Oo. Salamat. Ha? Mahirap? Madulas? Ah, sige, sige. Sa Sucol. Oo. Hindi nga eh. Kaya ako nagtatanong sa inyo eh. Sige. Wag na, baka hanapin pa kayo ng nanay niyo.
Ilat pala yung daan dito. Pero pagdating, bundok talaga yung daan. Masakit pa rin yung rayuma ko. Eh, may mga bata sumama sa akin hanggang ilat. Labang as dito, tutoy.
Minsan na, huwag ka. Minsan nga.
Yaw, bali sinamahan tayo ni Tutoy din eh. Oh, yan. Shoutout kay Totoy din sa taga Barangay Patugo. Shoutout mo dali. Shoutout sa aking nanay. <laughs> Lakad na ikaw doon, balik na ikaw. Salamat na.
Taga saan ba ako kaya?
Taga Balaya. Yeah, mga kabuntot, may nadaanan tayo ditong ilat. Yan. Ito yung ilat oh. Ang luwang ng ilat dito. Puro bato. Kaya <laughs> yung malalamang ilat yan. Ayan oh. Puro bato yung ano. Tapos aahunin natin ito. Iaahunin na naman tayo. Tinuro ng mga bata yung daan. Aahunin natin to. Nakalakad lang. Ilat yan. Ayan oh. Ito may mga bato. Ayan. Bali ilat yung napuntahan natin. Tapos ito yung daan. Ito yung daan. Ito. Yan. Ito yung daan. Yan. Akyat tayo dyan. Hindi ko alam kung ano nalalabasan ko dito. Basta sabi ng mga bata, <laughs> di yung daan. <laughs> Ayan o. Nasa gubat tayo. Abutin na naman tayo ng gabi. 5:20 ako umalis. Sigurado abutin tayo ng gabi. Yan. Oh, kita nyo. Ang ganda dito. Lalo na kung may tubig to. Ang ganda. Tara, baka abutin pa tayo ng ulan. Let's go. Yan, bali dito tayo dumaan. Galing ilat, galing Patugo. Yan yung daan, mga kabuntot. <laughs> Hindi ko alam kung anong lugar nilalabasan ko. Eh. Sabi nila Sucol. <laughs> Tingnan yung dadaanan natin. May naputol na puno sa daan. Ewan ko kung bakit naputol dito. Tumaas na ako eh. Parang dito na yung daan. Pero hindi ako sigurado. Kaya bale guys, basang-basa tayo ng pawis. Tapos ito yung dinaanan ko. Ayan yung bay. <laughs> Puro puno. Puro sanggabal na puno. Mga naputol. Pinutol na puno pa. Tatumba kasi yan. Oh. Ayan. Doon tayo dumaan. Ah! Nakakapagod magbundok. Tara, let's go! Mabali guys, ito yung nilabas. Ah, Rico! Naipit yung pako. Yung nilabasan natin. May daan tao naman.
Kung nga lang alam ko saan dito. Ah, grabe no. <laughs> Grabe yung dulas. Siguro. Diyan tao eh. Ah! Grabe. Sunod na ano, pwede na magsama. Ah! Yan bali guys, dito tayo lumabas. <laughs> Sa may bahayan. Aray ko. Daming aso. Ang daming aso. <laughs> Hindi ko alam kung tama yung daan ko. Parang babalik tayo. <laughs> Aray ko. Ang daming aso. Hindi ko alam kung saan ang daan ito. Ang daming aso dun. Ah. Yan bale guys, nandito na tayo. Ito yung lumihan dito sa Barangay Sucol, Balayan, Batangas. Ito nga ba? Oo, ito yun. Yan, bale guys, nandito na tayo. Ito nga pala yung lumihan na sikat na sikat dito sa Barangay Sucol, Balayan, Batangas. Ito na nga yun. At ito na nga yun. Ito nga pala yung sikat na sikat na lomi dito sa Sucol. Yan, bale, nga pala natin, dulong-dulo ng Sucol. Yan, bale ito. <laughs> Halos nasa ano na lang, to 1 kilometer lang bago tayo dumating dito sa ano, mismong lumihan. Ta order na tayo. Diyan mga kabuntot, bali nag voice record muna ako dahil mayroong sounds nga pala dun sa Fidelas Lomi House. Yan, baka magbabala kayo pumunta ng Fidelas Lomi House. Eto na. At atin ang titikman ulit. At ako ngayon nakarating na dito noon pa. At pero natikman ko talaga, talagang napakasarap talaga. At sinasabi ko naman sa inyo, kung wala pagyayabang, eh, may sarap din talaga. Ay sinabi na. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kaya tara na, kakain na! Yon mga kabuntot, bali ito na nga pala yung lomi ng Sucol, Balayan, Sucol, Balayan, Batangas. Yan. Bali ito yung lagi na pinupuntahan ng mga taga-bayan dito sa ano, Sucol. Halos lahat din dito sa Sucol, dito na kumakain ng lomi.
Oh, di ba? Oh. Kung ikukumpara mo siya sa iba, yung ano niya, manipis. Yung iba sa iba kasi mataba. Parang sa gisado. Wala pa akong toyo niyan. Malasa na. Uy, grabe. Uy, sarap. Bali, yung special nga pila, nila, special nila, bali 80 pesos. Tapos yung jumbo nila 90. Tapos yung extra jumbo, 100 pesos. So, Tapos yung mga laman niya. Chicharon, itlog. Tapos ito, hindi ko alam kung chicharon na dinurog ba o hindi ko alam eh. Basta. Chicharon din. Pagkain. Ah, yeah. Tawag na lang. Kikiam. Kakain. Grabe. Sarap. Sold na ako dito. But special lang yung in-order ko kasi hindi ko kaya ubusin. Kakain ko lang kanina. Bago ako matapos mag-area. Bago umuwi, kumain muna ako. Maya ulit. Bye. Yun, bali mga kabuntot, naubos ko na. Pawas ako sa bundok. Bundok ng dinaanan ko. Ayan guys, ito na. Naubos ko na. Sarap. Try din natin. Sarap. Uwi na tayo.